Yan. Yan ang ganda. Haba ng galamay mga kabusing. Amerikano daw, sabi ni Bayaw. Yan. Ito yung gagamba oh mga kabusing oh. Yan ang gagamba. Tapos yung gagamba nasa ilalim. Ayun. Yun siya mga kabusing oh. Yan. Mga kabusing, maghahunt na naman kami. Maghahunt naman kami sa araw mga kabusing oh. Yan. Yan si Pamangkin. <laughs> Naghahunt na. Si Bayaw nandito pa oh. Nagpatingin-tingin pa kung may sapot ba. <laughs>
Galay na ka din busog. Di ka tungas.
Busog daw sila mga kabusing. Okay, samahan nyo kami mga kabusing sa paghunt ng gagamba. Sana may makita tayo dahil pag sa araw mga kabusing, mahirap maghanap. Ay, may nakita? <laughs> Ayan mga kabusing ah, samahan nyo kami sa paghunt ng gagamba. Dito lang sa ibang spot na naman. Yung inulan kami mga kabusing, doon yun sa kabila. Basang-basa kaming tatlo mga kabusing. Okay. Ayan sila. Nado? Nakita? Yan mga kabusing, may nakita si pamangkin oh.
Ang laki, laki ng dahon.
Yan. Musoy kung tawagin dito sa amin mga kabusing.
Ulam mas dagat.
Yan ang gagamba oh.
Abot mo sa baran dia dagat na.
Okay. Mga kabusing, puntahan natin si pamangkin. May nakita siyang gagamba.
I must be crazy now. Panglawas.
Yun. Yun ang sapot mga kabusing.
Ayan, kakay.
Tapos yung gagamba nasa baba lang.
At sa kanalo ko.
Ayun.
Yan mga kabusing, oh, nasa ilalim. Hindi masyado maklaro. Dati nga eh.
Tago? Oo. Ito kanda ko wala gud. Kay tira ni.
Sa rinto magyapon ni dong.
Ala dako ah ito no.
Siya fighter kay pang sabong ba?
Klaro.
Pang sabong.
Mumao mo sa color siyang kuan gud.
Ayan, sa rinto mga kabusing. Yan oh, ang ganda.
Ang ganda.
May laway na kita.
Dito lang nakita ni Pamangkin.
Medyo man mo balik ka.
Akong videohan. Okay. Unang huli. Yan.
Tamang ko, tamang ko.
Mga kabusing, oh, dinapa-dapaan ni Pamangkin yung gagamba. Ayun. Ito yung sapot niya mga kabusing. Pero yung gagamba wala na. Wala sa bahay. Tapos tiningnan ni Pamangkin sa ilalim.
Umalis. Umalis ka bossing, di nagpaalam.
Umalis. Okay. <laughs> Balikan lang natin yan. Mga kabusing, may naspatan tayong sapot. Tingnan natin mga kabusing. Yun oh. May gagamba mga kabusing. Yun. Papunta dito. Ayun ang gagamba oh. May gagamba mga kabusing. Yan, kitang kita yung gagamba oh. Yun ang gagamba. Yan oh. Nasa loob mga kabusing. Yan yung sapot niya dito. Yan, papunta dito. Tapos yung gagamba ay dito lang oh. Yan. Yan, kitang kita mga kabusing, abuhin na gagamba. Yan, ito yung bahay niya oh, nakita natin. Ayan, kukunin natin. Yun mga kabusing oh. Yan. Yun. Oops, saan ka boy? Liksi mga kabusing. Yan. Okay. Mga kabusing, puntahan natin sila. May nakita na naman. Nandito tayo sa malayo mga kabusing, tapos sila nandito.
Nasa ko nakita ang laway dito. <laughs> Dito pero mubo pa pangitaw nun. Ay man daw.
Tara.
May laway yan. May laway.
Ayan, kitang-kita yung gagamba. Oh. Yan. Taas ang magkasway eh.
Hmm, kasi kasi.
Fighter kayo.
Hmm? Ayan, ang ganda.
Ibang lahi. Ang isa Pilipino, ang isa Muslim.
May nakita na naman sila mga kabusing. Tingnan natin kung tamang sukat na ba. Asa, asa to dong?
Iba't ibang lahi.
Ang isa na diri, nandito.
Ang isa na sa ubos ay. Makita.
Yan oh.
Ayun.
Ang lupit.
<laughs> Ayan, butyog lang mga kabusing.
Okay ka, na rin boss. Bye.
Puchugis. Nandito pa yung isa.
Tapos yung isa, nandito na naman.
Musuyers pa rin.
Ayun, hindi lang natin kunin mga kabusing. Mga musoy oh. Yan, musoy kung tawagin dito sa amin mga kabusing. Hanap lang tayo ng hindi musoy. <laughs> Okay.
Mani. Karon pa sila lagi na malik.
Oh, dugay na misig balik diri uy. Nidako na gani ka.
Yeah. Wow.
Ah, gamay di kayo. <laughs> Gamay kayo. Maliit mga kabusing. Maliit. Wa no may dala.
Uy, uy.
Yan, may dugi pa oh. <laughs> Asa naman muyo di ay?
Dira. Ah, dira ako sambag ni Puyo na malhin na mami.
Malin mo? Lagi, nagdata mi atog mga flashlight, wa na may dala karon. Uwan man. Sige, mangita pa mi diri ha. Sunod na lang magdami. <laughs> Okay. Mga kabusing, pauwi na kami. Inulan kami mga kabusing oh. Ayan, balik na lang kami sa gabi na naman. Paki-subscribe na lang mga kabusing sa ating YouTube channel. Paki-like, share, comment. At yung bell natin mga kabusing ha, huwag kalimutan para updated kayo sa mga bagong video namin. Okay. Inulan na kami mga kabusing sa spot. Ayan. Sana suportahan yung maliit nating channel mga kabusing. Isang subscribe nyo, malaking bagay na yan sa aming channel mga kabusing ha. Okay.